Rolling. Sige na, rolling na.
Oh. Dong, nakadungog man ko, bright man kuno kasi inyo eskwela sa math. Tinuod ba na?
Oo, tinuod na.
Tinuod na?
Oo.
At testingan ta ka be, kung matubag ba nimo be. Sige. fifteen plus fifteen plus fifteen. Kani siya, fifteen plus fifteen plus fifteen plus fifteen. Himuon nimo ang iyang answer og eighteen.
Paso pa kayo mo ng answer ng eighteen na forty-five man isa.
Mao gani ingon ko sa imo, himuon nimo nga eighteen.
Ang bugua man nimo di di man na may mo eighteen ng kuan.
Kay bright, bright man ka ka.
forty-five mo na siya.
Ako, himuon ako ni.
Ala, sige ikaw be. Imo ang kuan. eighteen na be. Naon na to.
Ah, sige. Ah, sige. Kita ni. Himuon ko eighteen ang answer ani no.
Sige, na to.
Kay ang imo answer forty-five man kay fifteen plus fifteen plus fifteen forty-five. Imo answer forty-five.
forty-five. Sakto nga forty-five.
Mm. Ang ako eighteen ni siya ang ako answer.
Apa sa pag eighteen be?
Ah, nanira ni siya. Oh. Anira dong ako. five plus five plus five. Pilang answer?
fifteen.
Oh, fifteen. fifteen. fifteen plus one.
sixteen.
sixteen plus one.
seventeen.
Oh, plus one.
eighteen.
Oh, adi eighteen. Oh, unsa man dahil? Pila man unsa man dahil na? eighteen siya ang iyang answer. Oh. May ka di ko kaya, kaya man lagi.
Ah, yun sa nimo.
<laughs> Ah, na basic ra man sa akong mga math.
Sa bright na bright di ka day.
Ano pa, ako pa. Pero maminti ko kuan sa among high sa among eskwelahan. So sa mga math, basic ra na sa ako ah.
Basic ra.
Oo. Ano?
Ang ato.